Sinasabi nila na hindi habang buhay ang karera sa showbiz, pero libo-libong kabataan pa rin ang nangangarap na magkaroon ng malaking pagkakataon at maranasan ang buhay celebrity. Sa kabilang banda, meron naman nasa showbiz na pumili ng ibang landas para mamuhay ng simple at malayo sa pansin ng publiko. Ang mga celebrity na ito ay nagbibigay inspirasyon sa marami dahil hindi sila natatakot na tumalon sa kawalan o lumabas sa kanilang comfort zone at magsimula muli. Kilalanin natin ang part 1 ng mga celebrity na nagpaalam sa kanilang karera sa showbiz at nakahanap ng kaligayahan sa regular na trabaho. Simulan natin ang part 1 kay Michelle Madrigal. Si Michelle Madrigal ay isang realtor na nakabase sa US ngayon. Siya ay ganap na isang naturalized American citizen noong Pebrero 12, 2022 at ikinasal siya sa kanyang nobyong si Kevin Neal noong Hulyo 22, 2024. Si dating miyembro ng Street Boys na si Spencer Reyes ay nakatira na ngayon ng tahimik sa Scotland. Nagtatrabaho siya bilang isang driver ng bus matapos niyang sumailalim sa ilang pagsusulit para sa kanyang trabaho. Si Barangay LSDJ Papa Buboy o Justin Candado II sa tunay na buhay ay umalis sa GMA7 noong Disyembre 2017 upang maging isang nurse. Ang aktres at napakagaling na kontrabida sa pelikula at telebisyon na si Princess Punzalan ay isang certified registered nurse na ngayon sa Estados Unidos. Ang mang-aawit at aktres na si Carol Banawa ay isa ng certified registered nurse ngayon sa US. Siya ay kasal kay Ryan Crisostomo at meron silang tatlong anak. Siya ay nagtapos ng nursing bilang summa cum laude sa Northern Virginia Community College ng Washington, D.C. Sino ba naman ang makakalimot sa iconic na detergent commercial na nagtatampok kay Lumen? Ang babaeng nagbigay buhay kay Lumen, si January Isaac ay nakatira ngayon kasama ang kanyang pamilya sa US. Kasal si January kay Wade Bodlovich at may dalawang anak. May trabaho rin siya bilang front-end lead sa Cabela's, isang tindahan ng mga kagamitan sa panlabas. Bukod sa paggawa ng mga komersyal, lumabas din siya sa ilang mga pelikula tulad ng Minsan Minahal Kita, Pakners at Blue Moon. Si LA. Lopez ay isang dating aktor at mang-aawit na nagsimula ng kanyang karera bilang isang child actor sa palabas ng mga bata na Eh Kasi Bata. Siya ngayon ay isa ng pastor ng simbahan. Si Dindin Llarena ay isang finalist ng Little Miss Philippines noong dekada 90. Umalis siya sa showbiz, nagtapos ng pag-aaral at nagtrabaho bilang Corporate Services Responsibility Associate sa PTT Philippines Corporation. Kasal na siya ngayon sa kanyang asawang si Robbie Volosin.
Si Tom Taus na kapatid ng actress na si Antoinette Taus ay kilala sa pagganap ng pangunahing papel sa pelikulang Sedi noong 1996. Ang dating child star ay isang international DJ na ngayon. Si RR Herrera ay isang multi-awarded child actor na nanalo ng Best Child Performer Award sa 1988 Metro Manila Film Festival at Best Child Actor Award sa 1989 na FAMAS. Siya ay nagtatrabaho ngayon bilang isang motivational speaker at executive ng isang training company. Si Chantal Umali ay sumikat dahil sa kanyang iconic na Goodbye Carlo na linya sa isang hotdog commercial. Sumali siya sa showbiz at naging bahagi ng youth-oriented show na TGIS. Siya ay isang ina na ngayon at isang yoga ambassador. Si CJ Muere ay kinoronahan bilang Starstruck Season 2's First Prince. Siya ay isang dentista na ngayon at nagbukas ng kanyang sariling pribadong dental practice. Ang aktres at host na si Bettinna Carlos ay umalis sa spotlight upang ituon ang pansin sa kanyang pamilya at iba't ibang negosyo. Nakatira na siya ngayon sa La Union kasama ang kanyang asawang si Mickey Eduardo at mga anak na babae na sina Amanda Lucia at Amina Elizabeth. Ang nakatatandang kapatid ni Enchong Dee na si AJ Dee ay lumipat na sa Norway upang makasama ang kanyang asawa na si Olga at ang kanilang dalawang anak na sina Maximus at Alexandros. Sa kanyang vlog, ipinaliwanag ni AJ kung bakit niya naisipan na iwanan ang kanyang karera sa showbiz at pumunta sa Norway. Ang dating aktres at Starstruck's ultimate sweetheart na si Jewel Mische ay umalis sa kanyang showbiz career sa Pilipinas nang ikasal siya sa kanyang Amerikanong asawa na si Alistair Cursor. Kasalukuyan niyang tinatamasa ang buhay bilang isang ina sa Estados Unidos ng tatlong magagandang anak na babae. Ang 24 Oras reporter ay umalis sa GMA noong Pebrero 2018 para ituloy ang kanyang pangarap na maging piloto. Noong Oktubre 2018, nakakuha na ng lisensya si Steve Dailisan para makapagpalipad ng eroplano. Siya ay kasalukuyang Head of Communications and Public Affairs ng AirAsia. Si Kim Delos Santos ay bahagi ng youth-oriented show na TGIS at naging kapareha ni Dino Guevarra. Nag-asawa ang dalawa, ngunit naghiwalay noong 2004. Nakatira rin siya sa Estados Unidos kung saan siya nagtatrabaho bilang isang psychiatric health nurse.
Ang dating child star na si Serena Dalrymple ay lumabas sa maraming pelikula at nanalo pa ng FAMAS Best Child Actress Award para sa pelikulang Bata Bata Paano Ka Ginawa. Lumipat siya sa Estados Unidos para tapusin ang kanyang pag-aaral at naging isang manager para sa media network na Viacom. Ikinasal siya sa kanyang kasintahan na si Thomas Bredile noong 2022 at nanganak ng kanilang unang anak noong Abril 2024. Si Aya Medel ay dating sexy actress na kilala sa mga maraming sexy films ay nagdesisyong ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral kasabay ng kanyang matagumpay na karera sa pag-arte. Natapos niya ang kursong International Cuisine, Baking and Pastry sa Center for Asian Culinary Studies at ngayon ay isang proud na chef at may-ari ng tatlong restaurants, kabilang ang Ishiaya's Garden Bistro sa Tabaco, Albay sa Bicol. Si Amanda Page ay isang dating sexy star na kilala sa kanyang mga comedy at daring role sa mga pelikulang Pilipino ay nagpasya na iwanan ang showbiz industry. Bumalik siya sa Estados Unidos at ngayon ay masaya na sa kanyang buhay bilang isang nurse sa Staten Island. Kasal siya kay Dr. Lee Mendiola at mayroon silang isang anak na lalaki. Si Nancy Castiglione ay dating bahagi ng ilang mga palabas at serye sa GMA Network at kilala bilang co-host ni Dingdong Dantes sa unang season ng Starstruck. Nakatira na siya ngayon kasama ang kanyang pamilya sa Manitoba, Canada. Nagtatrabaho na siya bilang isang integrative hypnotherapist at ina ng kambal na sina Mateo at Joaquin at sa bunso niyang anak na babae. Si Joyce Jimenez na dating sexy actress na tinaguriang pantasya ng bayan ay masaya na ngayong naninirahan sa California, USA kasama ang kanyang Phil-Am na asawa na si Paul Ili Egbalik at ang kanilang tatlong anak. Si Joyce ay isa na ngayong full-time mommy blogger at fitness enthusiast. Umalis ng bansa si actress Beth Tamayo noong Disyembre 2008 matapos iwanan ang kanyang matagumpay na trabaho bilang isang sikat na artista at nabuhay siya ng mas simple sa Estados Unidos. Nagtrabaho siya sa iba't ibang trabaho, mula sa pag-aalaga ng bata hanggang sa pagiging waitress, cashier at maging isang tagapangasiwa ng bahay. Nakatira na siya ngayon sa Los Angeles kasama ang kanyang asawang si Adam Hutchinson at ang kanilang anak na si Sloane Isabel. At dyan nagtatapos ang part 1 na video ng mga celebrity na iniwanan ng showbiz, namuhay ng simple at naghanap ng regular na trabaho. Abangan ang part 2 ng video na ito at huwag kalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Hanggang sa muli at salamat sa panonood.